Ko po, 2 months na po siya. Pinahilot ko na po sa amin eh. Tapos bumabalik.
Op, op, wait lang. Baka magbanggit ka. Pinahilot lang ha. O, sige.
Pinahilot lang po.
Para ma-briefing ka kagad dito. Baka mamaya galing ako kay gano'n. Galing.
Ah, wala po, wala po.
O, sige. Nagpahilot ka.
Opo. Sa
Ilang beses na? Pangilan na ako ngayon? Pangalawa, pangatlo?
pangatlo, pangatlo po.
Pangatlo na ako.
Opo.
Okay. Ano ba nangyari sa'yo?
Actually po, ito dati may mga ankle injury na po ako. Tapos, yung dating pinapahilot ko parang ang ginagawa ko na lang, hinahayaan ko na lang gumaling.
Hmm.
Pinapabayaan ko na lang po na parang, siguro after 6 months, okay na yun. Tapos ang nangyayari po, every time po pag naglalaro ko, tapos konting galaw ko po, biglang bumabalik po yung sakit.
Alam mo, idol, konting galaw bumabalik. Hindi pa talaga nakakabalik yan kasi nga ang ginagawa mo, napilay ka.
Mm.
Kumbaga, hinahayaan mo lang humupa. Gumagaling lang ako sa kaso, meron tayong tinatawag dyan na talus joint na ang may control niya, ganon, ganyan, ganyan, ganon.
Mm.
Hanggat hindi nakakabalik sa tamang posisyon yon, pagpupuwersa ka, pucha, iyan na naman, oh. Sakit na naman dito.
Ayun nga po eh. Ayun po.
Para may umiinit, para may naiipit. Ganon ang pakiramdam nun. Tapos, once na napilay ka, kumbaga yung movement sumakit na, mamamaga ng konti yan. Mga in a few days or in a few weeks, magre-recover na naman. Okay na, wala na namang ano.
Ayun nga po.
Ganon.
Actually, kahapon po, wala na po eh.
O, kita mo? Ganon lang ng ganon yan. Pag pumersa ka, yan na naman, pilay ka na naman.
Kahapon. Kahapon.
Pero ang sagot dyan, alam mo kung ano. Ako. Pag napilay kayo, pag talagang consistent na parang pabalik-balik lang, ganun, ganun na ng ganun, iba na ang kailangan, hindi na kailangan ng haplos to. Adjustment na. Kailangan ito, ako na. Pag ginanito kita, idol.
Ay, masakit po yan.
O, kita mo, hindi ko ba... Ganyan, masakit na?
Sa pagbaba po. Ayan, ayan po.
O, yan, o, kita mo, konting ganyan, masakit na. Dapat yan, ganito, oh. Ayan, oh. Parang nasisiyete mo yung paa. Pero kung ganito pa lang, oh, aray ko. Kung gaganyanin mo lang masakit na, hindi, pilay pa talaga yan. Pero ilang buwan na to? Taon na nga, ilan to?
2 months po.
2 months, o 2 buwan. Pag ganyan, masakit din.
Parang, ayan po. May konti po.
Pag ganito,
Ayan, konti po.
hindi. <laughs>
Ayan, masakit na po yan.
Masakit.
Opo, masakit na.
Pag diniinan na. Pero mamaya gawin ko ulit yun.
Opo.
Ganyan.
Ayan po, meron po.
Masakit din. Lahat pala, masakit eh. Ayusin na natin. Lapit mo, Carl. Tuturuan ko kayo. Ito, actual tutorial. Tignan nyo ha. Ayan, tignan nyo maigi. Sige, lapit mo pa, Carl. Tignan nyo, para matutunan nyo to. Ayan, sige. Ano na to, kumbaga, actual adjustment tutorial. Una, step by step tayo. Alisin ko muna yung tissue. O, tignan nyo ha. Hawakan nyo rito. Ano nyo muna yung mga daliri? Madulas. O, ganyan. Takin nyo muna yung mga daliri. Okay lang na kahit hindi tumunog. Basta yan ang format niyan eh. Tapos, oh, alisin ko yung ano ha. Alisin ko yung tissue. Tignan mo yung kamay ko.
Oh, tingnan mo yung mga diin ko sa pagitan. Tingnan yung mga diin sa pagitan. Oh, yan sa likod. Huwag niyo hahawakan yung bukong-bukong. Dapat yan naka. Oh, tapos dyan. Yan, oh. Kasunod yan. Iangat nyo ng paganyan ng konti. Angat nyo ng ganyan. Oh, the same lang din yan. Lalagyan ko lang ng ano kasi may dulas. Para hindi, baka umigkas. Ganun lang din yan. Parehas lang yan. May tissue lang. Oh, ganun pa rin yan, oh. Okay? Oh. Tapos, palagi nyo sasabihin bago nyo hatakin, "Sir, relax lang po kayo." Kasi pag hinatak mo yan na nakatigas, useless, dun ang mahahatak. Yun dun sa ano, sa singit. Okay, relax lang. One more, pwede mong doblehin pagka alam mong hindi ka satisfied. Yan, umangat na. Dito naman. Diyan, oh. Tingnan niyo maigi, oh. Sa boundaryhan pa rin ng tupi yan. Ganun yan, oh. Lagyan ko lang ulit kasi para hindi tayo umigkas. Okay, relax lang. May gumalaw. Sarap daw, narinig niyo yun. Tapos round twist. Oh, ayan, oh. Tingnan niyo sa may gitna. Round twist. Okay, pag hindi ka komportable sa round twist, pwede naman na yun. Pang surbulan ito, oh. Pang surbulan sa lahat. Tukod mo yung paa niya, naka-L. 45 degrees na ganyan. Oh, tingnan nyo. Oh. Kahit alisin ko na yung tissue. Oh. Oh. Isa lang ang nakadiin talaga ito dito na to. Pero ito ang mas mapuwersa. Yan pa ulit. Oh. Pwede nyo ulitin. Parang pakat na pakat yung ano. Tapos, siyempre, gayahin nyo rin to. Alugin nyo muna, pau. Okay? Oh. Rekta na yan. Ilang mga segundo ang manipulation. Haplusin nyo na yung buo na ankle. Hanggang sa mga kapalibot niya na rin. Yan. Tapos, ganun lang. Paulit-ulit lang yan. Hindi sobrang diin ha. Hindi nyo kailangan nyo ano, lalo yung iba. Nakikita na nga ang pagang-paga. Dudurugin ng ganun. Ikaw kaya durugin ko. Durugin ko yung ano, yung maraming ano eh. Nami-mislead kayo eh. Siyempre, namamaga, dudurugin mo. Anong kalalabasan nun? Anong mapakiramdam ng namamagang muscle? Diinan mo, di masasaktan yung pasyente. Hindi mo kailangan yung ano yan. Misunderstanding yan. Medium type lang. Ganun lang. Kailangan na yan ma-relax kasi na-adjust na. Nakita mo na nagpagang-paga, nagbabayolet dahil ano, didiinan mo. Kanda <laughs> Ganun ang ano, tama. O ngayon, susubukan na natin. Kanina, konting ganun lang. Ah! Siyempre, kailangan yan. May matitira rito, konti lang. Siyempre, yun ang pinaka-trauma dahil sa swelling. Ayan, o. Pero, kailangan ito, bearable. Pag hindi bearable, ibig sabihin, I'm wrong. Okay? Kailangan bearable.
Tapos, mga 1 week, full recover na to. Oh, yan na yung full video. Oh. Ngayon, subukan natin. Oh. Kanina, konting ganun lang. Oh, lalakasan ko. Oh, tingnan nyo, no. Banat na banat yung ano. Oh, sir.
Ayos.
Ha?
Ayos.
Ayos. O, ibig sabihin, effective. Kasi, pwede niya akong sabihin, "Ah, master, lalo sumakit." Eh, hindi naman. O, ayan, oh, kita nyo, oh. O, tingnan nyo naman, oh. Oh. Oh, unat na unat. Oh, pataas. Tingnan nyo. Oh, umuusog pa yung ano sa lakas. Oh. Kasi kung dadayain mo, hindi matutulak. Eh, tumutulak pa yung ano, oh. Wala. Wala na. O, anong gagawin natin? Tapos na. Bossing,
Opo, salamat po.
huwag mo lang muna ilaro for the meantime. Hindi porket wala nang masakit, eh, mga dalawang araw, nilaro mo agad.
Opo.
Hayaan mo muna mag-establish in a 1 week para pag bumalik ka sa laro, mas matibay ka na. Ganun lang palagi, mga ka-3M. Tandaan nyo yung tinuro ko. Malaking tulong yan kahit sa mga tropa nyo, lalo sa mga abroad. Mahilig maglaro. Tayo sa ano, yan ang libangan sa abroad. Mag-ingat kayo lahat dyan. I love you. Master 3M's love you. Thank you.
Thank you po.